Good P M mga katako, good P M sa inyo lahat. Magandang hapon mga katako. Ito na yung napinis mga katako. Lalagyan na lang ito ng leader. Ayan o. Leader na lang kulang ito mga katako. Yan. Kay Lance Billiard to mga katako. Lance Billiard Silang Cavite ha. Yan, leader na lang kulang ito. Yan yung napipinis na natin. Yan yung mga padok, uh, winggi. Yan ha. Yung mga napinis natin ngayon mga katako. Unti-unti natin pinis. Ang hirap magbarnis mga katako pag may bagyo. Tag-ulan. Ang tagal matuyo ng barnis. Tsaka inaanggi pa yung pisto ko. Dahil nasa taas yung barnis ako sa third floor. Kaya mahirap mga katako magbarnis na ano. Ngayon. Kaya mabagal. Mabagal yung ano, panay ulan. Araw-araw ulan dito sa amin mga katako. Kaya medyo natatagalan tayo ngayon. Ayan, pasensya na kayo sa lahat na naghihintay dito kay Lance Billiard mga katako. Antay-antay na lang kayo. Medyo natatagalan lang to dahil sa bagyo. Ang tagal magpapatuyo ng barnis. Ayan mga katako ha. Shout out sa inyo lahat mga katako. Shout out sa inyo lahat. Magandang magandang hapon sa ating lahat mga katako. Pakishare and follow na lang mga katako at saka pa-subscribe na rin. Maraming maraming salamat sa inyo lahat mga katako.